Magandang araw, mga kababayan. Nakakaalarmang balita po. Alam niyo po ba na may isang doktor na nagngangalang George Ignacio ang nagsasabi na wala na umanong budget para sa mga pasyente ng PGH dahil hindi umano nabibigyan ng pondo sa administrasyon ni Bongbong Marcos? Gaano ito katotoo? At ang alam po natin ay may budget po na nanggagaling mismo sa gobyerno nung panahon ni President Duterte. At kung hindi po ako nagkakamali, ito po ay 100 million every month ang binibigay galing po sa Office of the President. Paano nangyari na nawawalan po ng pondo? Paano na lang po yung mga mahihirap nating mga kababayan na wala po silang kakayanan na magpapagamot sa mga private hospital? At isa pa, sinabi rin ng isang doktor na di umano'y hindi na rin tinatanggap yung mga referral letter galing po sa mga politiko. Anyway, panoorin muna natin ang sinasabi po ni Dr. George Ignacio, past chairman ng Cancer Institute, PGH, for 15 years. Panoorin niyo to.
Mga kababayan ko, sa 15 taon akong nanungkulan bilang chairman ng PGH Cancer Institute. Maraming pasyente po ang kumatok sa pinto ng aking opisina noon. Naghahanap po ng mga gamot. Hinihintay nila ang kanilang chemotherapy na wala pa sa amin. Ang naisagot ko po sa kanila ay pasensya na po, wala pa po tayong gamot, wala po tayong budget para sa inyong mga gamot. Naghihintay po tayo. Wala po kaming magagawa, mahirap po tayo na bansa. Sa mga pangyayari po ngayon sa ating lipunan, lahat ng nakikita natin, mali po pala ang aking mga sinabi noon. Hindi po pala wala tayong pera bilang bansa. Mayroon po tayong pera. Nasa bulsa po ng mga tao walang konsyensya. Sana po ang nagpapasasa sa mga pera na ito ay makita na may mga pasyenteng namatay dahil sa kanilang pagkuha ng pera na dapat ay naibili ng mga gamot. Hustisya ang isinisigaw ng bayan.
Ang mga malamig na tiyan at malamig na mga paa na nakababad sa baha ng mga taong nakatira sa lansangan. Sila po ang mga sumisigaw ng hustisya, katarungan. Iyan pa ang kapalit ng mga pagbili ng mga kotse na mamahalin, ang pagkain sa mga mamahaling hotel, ang pagtapon ng pera sa mga kasino. Dapat po ang buhay ng bawat mamamayan na naghihirap dahil sa korupsyon ay sagutin ng bawat mga mambabatas, mga kawani ng DPWH.
So, ayan po mga kababayan po natin yung nakakalungkot na balita, no? Nakakalungkot, ngunit ito po yung katotohanan na nangyayari sa ating bansa. Ang sinasabi nga ng doktor, lagi niya sinasabi na wala tayong pera, wala pa tayong pondo, mahirap po tayo na bansa. Pero tama po yung sinasabi niya na hindi pala tayo mahirap. Tingnan niyo po mga kababayan po natin. Yung PhilHealth natin, gusto nilang tanggalan ng 89 billion. Ngunit hindi po sila nagtagumpay dahil nagpalabas ng TRO ang Supreme Court at yung nakuha nila ay 60 billion. At sinabi po ni Bongbong Marcos na ibabalik po ito. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nababalik. Yung corruption, billion-billion po yung napupunta sa ilang tao. Nabanggit po ni Dr. George Ignacio, ang daming pera ng bansa natin. Ang daming pera, pero napupunta lamang sa mga piling politiko. At ngayon, tinanggalan pa nila ng pondo yung PGH. So lalong kawawa po yung ating bansa, mga kababayan po natin. Lalo po tayong malulubog sa kumunoy, malulubog sa kahirapan, malulubog sa baha. Samantala, itong mga mayayamang politikong ito, yung mga magnanakaw, kurap, ay patuloy po na nag enjoy sa pera na ninakaw nila mula sa taong bayan. And itong mga grupong mga kaliwa, grupong dilawan, na ngayon, no, pilit nila na parang sinusuportahan pa itong mga magnanakaw. Sisigaw sila ng hustisya pero hindi nila masigaw ang Marcos resign. Sisigaw sila ng hustisya pero hindi nila mabanggit ang pangalan ni Martin Romualdez. Yung mga makakaliwang grupo naman, sisigaw ng Marcos resign pero idadamay pa ang Duterte. Ano pa ang kinalaman ng Vice Presidente sa mga korupsyon na ginagawa ni Marcos Jr., ng kanyang pinsan na si Martin Romualdez, ni Zaldy Co at kasabwat itong mga kontraktor? Dahil ang lahat ng mga allegation nila sa confidential fund ni VP Sara ay hindi naman totoo.
At napahiya nga po sila sa kanilang impeachment na gustong mangyari kay Vice President Sara. Dahil obvious naman po na pati po yung kanilang gagawing impeachment o yung kanilang ginawang impeachment ay ginamitan pa ng pera ng taong bayan para lang pumirma ang mga congressman na hindi naman pabor sa impeachment kay Vice President Sara. Marami pong congressman na umamin na nung hindi sila pumirma ay tinanggalan po sila ng budget. Maraming congressman ang umamin na pumirma po sila dahil kailangan lang po nila makakuha ng pang-ayuda para po sa kanilang nasasakupan. Nandiyan po yung AKAP, AICS, TUPAD, MAIC. Kapag hindi po sila pumirma sa impeachment na gustong mangyari ni Martin Romualdez, na pilit dinideny ni Bongbong Marcos, ay wala po silang pondo. Imagine niyo po, mga kababayan po natin. Ngayon, ang itong makapal na pagmumukha, no, parang kasing kapal ng taba nitong si Martin Romualdez, sinasabi na wala daw po siya kinalaman. Malinis daw po ang kanyang konsensya. Can you imagine, pati yung Department of Education, papasukan nila ng pondo para sa mga school buildings, pero sila po yung may hawak ng pondo, hindi yung Department of Education. Kaya nagalit si VP Sara, hindi tinanggap. Anong ginawa nila? Pinatanggal si VP Sara, pina-impeach pa. Gamit ang pera ng taong bayan. Pero sadyang napakabait po ang Panginoon para sa mga Pilipino, na kahit anong hirap na nararanasan po natin, hindi po pumayag ang Panginoon na ma-impeach po si VP Sara. Lalong hindi po siya pumayag na lalong mababao na lang sa kasinungalingan ang pagnanakaw na ginawa po ng Marcos administration. Nandiyan po yung baha, nandiyan po yung ulan, bagyo na dumating sa atin para ipakita na sadyang ninakaw po nila yung para sa mga proyekto, yung para po sa mga Pilipino ay ibinulsa po nila. And ngayon nakikita niyo po, pati yung health system natin bagsak po. Kaya napakasinungaling ni Bongbong Marcos nung sinabi niya na zero billing na po yung sa mga hospital bill natin. Dahil sinasabi nga ng mga hospital, walang pondo ang gobyerno na binibigay sa mga hospital. So paano magkaroon ng zero bill? Sana po mawakasan na ito. Mahiya sana si Marcos Sr. Sa kanyang sarili at bumaba siya sa pwesto para maayos na po itong problema sa ating bansa. Hindi man ganun kabilis, at least dahan-dahan po tayo makakabangon. At mapanagot ang dapat managot kasama siya, Martin Romualdez, Zaldy Co at ang mga kongresista kontraktor na pilit pa nilang pinagtatakpan, lalo na po yung kanilang kaalyado. So yan ang po mga kabayan po natin. Maraming salamat. At kung hindi pa kayo nakalike sa ating video, sa ating channel, mag-like, mag-subscribe po kayo. Maraming salamat.